Bye! Bomba na! So yun nga par, no? Ito na yung ating ating binili na pinalit natin sa lens. Ito na yung par. Para makapag-daily tayo. Daily. You know. Oh, gagi. Yung daily. Pang daily. Ang gaan pala nito, par. Buksan natin. So, ah. Vlog journey to, vlog journey. Gagi. Phone case pare. Um, sim, okay na yan, par. Magtrabaho, mag-collect. Eh. You know. So, testing natin to, par. Testing. Testing, oh. Testing. So yun guys, dito tayo sa car meet. Testingin natin tong iPhone fifteen pang vlog. Pang daily vlog natin to. Dito tayo sa car meet ulit, oh. Car meet. Oh, I need that. I need that right there. That one, I need that. That's a supercharger.
Yun, ayun yung three thousand.
Make you. No, that shit like eight thousand. Make you. I need that in my car. I need a supercharger. Look at the Camaro.
Parang ano yung sa'yo dyan?
Yeah, yeah, I should park my car there. No, you should my car, my beauty right there. Now look at this. This is the best Corvette. I know. I wish. Alam mo, if I would have had that car, if I would have had that car, me and Mister B would have been, I don't know, over here. Si Mister B, ano namin yun, guys, pasyente na mayaman, ang bait, sobrang bait, pero sobrang yaman niya, kumikita ng milyon every year.
Pero look at that.
Sayang, men. Kung kailan ako nagka-Mustang, tsaka siya na deads, men. Pero tingnan mo to. Damn, anong kotse yan, love? That's ano, love. Meron sa G T A nito eh. Alam ko may ganyan sa G T A, love, oh. What's that? That's a V eight.
Hindi naman, ano yun.
Sobrang liit.
B eight yan la, B eight. Lagi B eight yan. Pero yun, si Mister B, pasyente namin yun, mayaman. Meron siya mga old school. Kaso namatay na siya, men. Pagkatapos ng asawa niya. Six months lang, namatay na rin siya. Siguro na-depress, nalungkot. Pero namatay siya, men. Kawawa naman. Oh, sorry. Sayang, men. Kung buhay pa si Mister B, sana kasama ko yun mag-car meet pag weekends. Si Lalabo, ganda oh.
Wala silang appetite.
Goodfellas. It's like from the... So yun guys, bumili na kami ng ano, ano, food dun sa loob. Sino man nag-host ng car meet. Kakain muna kami, gutom na si My Love eh, no? So kumuha lang siya ng tubig. My Love! Okay ka lang ba?
Yeah.
Lotus yan, Lotus! Mukhang McLaren eh, no? Lotus pala. Ganda na to, Boss three oh two. Manual to. Manual, par. Ganda oh. Ganda na manifold. Ayan. Okay. Dito namin sa dog park, guys.
Upload mo yun.
Alin? Vlog ko yun.
Yung picture ko. Yung video ko. Wala ka bang picture nun?
Video mo eh. Ayos pa yung vlog ko.
Wala ka bang picture nun?
Ayos pa yung bago kong pang-vlog. Actually, hi. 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 Ganda niya na po.
Ah, no.
Hi, Freddy.
Hi, Freddy!
<laughs>
Hi, Freddy! Oh. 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 Yeah, ang ano ng balahibo niya, no, lambot-lambot.
Yeah.
Hindi pala love kasi ano <laughs> belly rub, belly rub, belly, belly, belly rub.
<laughs> Belly rub, belly rub. <laughs>
Love, pisatin mo nga kung mainit.
Eh, nagsiscinematic ako, may tae kang inaano dyan eh.
<laughs> Pisatin mo nga kung mainit.
Ayan na.
Naka-plastic naman. Di naman si Mama nakikisali, oh.
So yun, tol. Dito na tayo sa bahay ni Mami. Namiss ko yung bike ko, man. Alam niyo ba, binili ko to, fifty bucks lang to. Di ba, no, love? three hundred to, di ba?
Binili.
Binili ko yan. Bike ko yan, eh. Pabombahan natin, bobombahan natin yung bike ko. Kailangan niya ng bumomba kasi matagal na siyang walang bomba yung bike.
Ano nga? Anong binili mo?
Binili ko yan. Huwag kang maingay sa vlog. Bomba na! Kung kailan natin binombahan yung bike, tsaka umulan. Pero ulan lang siya, no? Hindi tayo magpapatalo sa kanya, men. Pogiboymigs ako, eh. Check my ride, baby! Check my ride! Check my ride! Woo! Panoorin niyo yung tricks ko. Ganito lang ginagawa ko sa Amerika pag bored ako. Tamang trip lang. <laughs>
<laughs>
Tamang trip lang, par.
Kawawa naman.
Tamang trip lang ako dito, par. So, kita mo ah. Check my tricks. Woo! <laughs>
Ano lang yan.
Check my tricks. Oh! Pwede nang pang motocross.
Parang hams lang yan.
Ha?
Wala pa sa hams eh.
<laughs> So yun no, mga tol. Yan, ito na yung iPhone fifteen natin. Sobrang goods niya, men, pang vlog. Ang wala lang siya sa iPhone fifteen kumpara sa iPhone fifteen Pro is yung, yung log profile, no? Yung cinematic. Pero wala, hindi na kinaya ng budget natin. So goods na to pang vlog, men. So yan, okay na to, men. Sobrang ganda nga nung quality niya eh. Gustong gusto ko yung camera niya, men. Sobrang ganda. So yan, okay to pang vlog, men.